Ang kailangan nyo dito, screwdriver. Pag ito, damo na, didiligan na, hindi pa nabuhay ito. Ewan ko dito. Good morning, guys! Nandito na ulit kami sa bahay. Hinatid namin yung mga anak namin sa school. Yan. Tapos bumili kami ng mga ilang mga gamit.
Like?
Ah, si Mami. Bumili si Mami ng boots para sa labas. Kasi ang lamig eh. Tsaka maulan. Mabasa-basa. Bumili na kami ng bigas. Bumili si Mami nito ng induction. <laughs> Matuwa si Mami, may induction si Mami. Tsaka kettle. Kettle. O, meron na rin naman kaming ganito eh. Eh, gusto yun ni Mami eh. Tapos, si Kiwi naman, binilhan natin tong higaan. Ha? Tingnan natin gamitin niya. Yeah, si Kiwi, papasok. Lakas ng hangin. Si Kiwi, nagtumakbo na naman kung saan saan. Halika na. Yun yan, uhaw na yan. Halika dito, dito. Guys, may papalitan lang akong angle valve dito na nilagay na ang contractor. Ayan. Tingnan nyo to. Sa may laundry area. Ay, Mami, nakabukas lang. Pero bakit ganun? Nakabukas na siya, hindi pa rin ano, nalabas. Pag nakabukas, yan na yung bukas na bukas niya. Pag ganito, sarado naman. Palitan natin ito. Patayin muna natin itong tubig sa labas.
Tapos palitan natin yung ano doon. Palitan natin yung angle bulb. Mga simpleng ano lang to guys, no? Mga simpleng gawain lang to. Mga ang DIY naman natin ay mga DIY na hindi marunong mag-DIY, diba? Yan lang guys, oh. Guys, pag ano ba na to, pag tatanggalin at ilalagay, ang kailangan nyo dito, screwdriver. No. Papasok mo lang siya dyan. Tapos saka mo iikutin. No, pag ginanto nyo to, mahirap. Screwdriver lang ang kailangan. Pag sisikipan, ganun lang din. Screwdriver lang din. Oops! Nalabas yung tubig. Palitan natin ito. Lagyan mo ng Teflon. Yan guys. Oh. Diba yan, mahirap na. Mahirap na iganon. Ito ang kailangan guys. Yan. Yan. Ito lang. Screwdriver lang. So, buksan na natin doon. Tingnan na natin kung maayos na yung labas ng tubig. Kanina, di ba, nakita nyo nakabukas pero ganun lang. So, tingnan na natin. Ayun. Ayan na siya. Diba? Ito. Sira na to. Yun yung ginawa ng aking bebe. So, sprayan lang natin ng varnish. Para kahit maulan. Yun guys, meron na kaming ano, house number. Lagay natin dito.
Guys, oh. Ano yung ano namin? <laughs> Pwede niyo yan. Ayan guys ha. Pagpasensya nyo na yan. Pwede na yan. At least yan customized. Personalized. Hello guys! Nakaisip na naman si Mami ang gusto niya ilagay sa kanyang garden. Dahil natuwa siya masyado sa ginawa kong walkway footsteps na kaya ay, hindi siya magpapatalo. Kaya kailangan daw lagyan na ng Bermuda grass ang aming harap. Kaya pupunta tayo ngayon guys dun sa bilihan ng Bermuda grass. Pipick upin na natin. Tapos lalagyan na natin ng Bermuda grass yung pinakaharap natin. Hindi tayo, titingnan natin kung magiging okay yung paglalagay natin. Hindi na tayo magpapa, di ba yung nagpapa-landscape kasama yun, di ba, sa paglalagay. Tayo, sariling sikap na tayo para maglagay ng Bermuda grass. Tsaka damo naman yun eh, di ba? Ano mo, hindi, pag yun namatay pa, damo. <laughs>
Hindi ka nakakasiguro.
Ba, matindi na talaga kung pati damo eh. Hindi pa natin maitanim.
Mapatay ka pa.
Hindi pa natin maitanim na maayos. Damo na nga yun. Pero, ano tayo? Subukan na natin. Ha? Pakita tayo doon sa, sa bilihan. Ano kami, sa bilihan ng mga grass. Sa Barangay Pook, sa may Silang. 1 hour away from First Editions. Tingnan natin.
Abawa,
Ito na, tuwan-tuwa na si Mami, oh.
<laughs> Siyempre.
Para madaling tumubo, damo na lang. Ano naman yung isa, oh. Isip na naman si Mami. Ilalagay niya na naman doon sa kanyang garden. 10 piso lang, akalain mo yung mga kapitbahay, 10 piso lang isa dito niya, no? Pero itong yung Bermuda grass na inano namin, 150 isang sako.
Ano yan?
Basta po ano lang, no? Hindi naman siguro mahirap yun, basta i-sinsir mo yun.
Oo. Hindi, gagana mo lang. Katulad ng ano doon. Kanya, ganyan mo lang.
Sasama ko po sa video.
Sama kami sa video. Ay, hi kayo! Hi to my vlog. Mag-vlog kayo niyan.
Subscribe nyo po. <laughs>
Anong pangalan mo, sir?
Ano po? Biona Family Vlog.
Fiona po?
Apo, ito po. Nagoyo naman tayo ni Mami. Bibili na naman ako ano na.
Uy, hi kayo sa camera! Ay, sa ano kayo?
Ate, oh.
Uy!
I-upload ko to sa YouTube te.
Nasa YouTube kayo.
Pero kita tayo.
Promote ko yung garden niyo, sir.
Hi guys!
Oo nga.
Aliana Garden po.
Aliana Garden.
Kalaka.
Aliana Garden.
Kalaka.
Di kalaka.
Dito po sa Sitio Kalaka.
Si Choalaka.
Dos.
Mura lang po dito. Makaka-discount. Dami pa pong discount. Ayan po. Oh. Bibili nga lang po na yun eh, Bermuda. Hindi ko alam bakit dumami ng dumami. Sabi, Bermuda lang daw.
Inquire lang po kayo.
Nagla-landscape din po sila.
Ah, ito ka, sir, oh.
Opo. Kami po yan. <laughs> Nakakahiya no pag may...
Para maraming ano.
Thank you po.
Ingat po kayo. Balik po kayo.
Bukas po. <laughs> Bibili ka. Guys, dito ay bumili ng mga damo. Mura dito. Mas mura pa to kaysa dun sa pinaka, ano yun, yung daanan sa silang. Ito, papasok lang kayo ng konti. Kasi sila yung nagbibigay sa mga nagtitinda rin.
Thank you po!
Salamat po!
300 na yan. 300 na dito ano?
Ilan?
Magkano ang bato nyo, kuya?
Ayan po, 150 yung
150. Meron kayong mas maliliit?
Paano man? Ay, marble chips?
Oo, yung ganito. Yung, oh, wala.
Wala na po, naubos yun. Saka, ano yun, natigil yung pag-supply.
Pag, ah.
Mahigpit sa quarantine kasi.
Kuya, ano bang pagpili ng magandang ganito? Na hindi ko mapapatay?
Masama Ay, hindi ko
<laughs> Oh, kuya, napatay ko na yung ganyan.
Ito?
Madali ba buhayin yan? Ang kalamansi, kuya, magkano? 80.
Di ba rin ko
Wala nang tawad, kuya.
570, ma'am. Ilang araw kaming walang benta kasi mabagyo.
Mapapataas ko ba to?
Palalabo.
Oo. Kuha ka. 150 daw isa eh. Apat?
Ano lang yan?
Anim.
Ang laki nung ano niya eh.
Ah, sige, anim.
Ano nga pinaka dito? Kaya nga eh.
Ang ganda oh. No?
Guys, yung 3.5 dun sa ano, sa may Tagaytay. Dito 300 lang oh.
350.
350. Natawaran namin ng 300.
Tapos may free pa. Ito pa free. Dali.
May libre pa. Tuwan-tuwa na naman oh. Paano?
Tapos doon, bumila, ano, dapat bibigyan lang ako ng San Francisco, eh cuttings lang. Eh, hindi ko yun mabubuhay, panigurado. Binigyan na lang ako buhay. Pero babayaran ko, 30.
Paano mo kaya ilalagay yan dun? Bumili ka na ng paso.
For the plants, I'll give 500.
Contribute
Yeah.
Again.
500. And then,
You said a while ago 1,000.
Because Mom said wag. So I said, okay, 500 na lang.
Eh, then you give me the other 500 na lang para may pera ako. Ha?
Technically, it's gonna be in Mom's wallet.
Oh!
Technically, all money goes to her.
But how come you're okay to give money to mommy, but you're not okay to give money to me?
It's because no matter what, even if I give it to you, you'll always go to Mom. No matter what.
No, it's gonna be mine!
Mom, is that true?
yes, my love. What?
That all the money in Daddy's wallet, it's not yours?
All daddy's money in his wallet is what?
Is yours?
Yes. Huwag kang lumayo, ah. Huwag kang lumayo.
Eto na guys. Si Mami, hindi na makapaghintay. Gusto na ibaba na kaagad. Ilalatag muna natin yung ano, yung topsoil bago natin lagyan ng Bermuda grass. Na. Bigat pala nito. Parang ang dami nito lang.
Dami.
Maglalagay na tayo ng damo. Tayo magdadamo na.
Ano ba lalagay ito? Sigurado man tayo mabubuhay ito kasi damo naman to eh.
It's pretty, my love.
So, Mom, where did those things over there go?
Ha?
Where did the things over there go?
Anong, ay,
Side?
Huh? You see?
Magsungtungan ka.
Kaya natin to.
No choice na eh. Ngayon ka pa ba susuko?
Tingnan niyo na yung ano namin. Galing naman ni Mami.
Ako na naman. Na ano to.
Mami, magaling ka pala dyan, no?
Maniniwala na naman sila.
May talent talaga to si Mami. Magaling to si Mami. Mami, dapat mag ano na tayo, mag-business na tayo.
Huh? What business?
Catering. <laughs>
Don't I already have?
We already have one?
Catering, mami.
Don't we already have one?
Meron na.
You have a business already. Right.
The, what do you call that? The bracelet company. You support country.
Sumakit na likod ko, guys.
Yeah, that's good.
You stamp all of the, ano.
Ganun nga daw gagawin.
Okay? That's what you have to do. You're the stamper. Ganun ba? May stamper.
Gandang tingnan na, Daddy.
Oh, ganda na, oh. Oh, ganun lang yan. Oh. Sa tingin nyo, maganda ba? Maganda ba yung ano namin, pagkakagawa namin?
Kung mabubuhay.
Kung mabubuhay itong damo namin.
<laughs>
Mabubuhay yan, damo na nga lang yun eh.
Napapapasiguro. Ako ang naglagay.
Kaysa, lalo na pag yumabong pa ang mga ano niya, mga damo niya. Makabili na rin kaya ng welding machine. Na?
Bili ka.
Kasubukan, try ko na rin, ako na mag-welding dito.
Pagkamukat-mukat mo, puro ano na yan. No? <laughs> Puro bakal na naman yan.
Puro angle bar. <laughs>
Nung natutong magkarpintero yung bahay. May lamesa, may lamisita, may upuan, may hagdanan.
Puro paleta, no?
<laughs> Oo.
Pag ito, damo na, didiligan na, hindi pa nabuhay ito, ewan ko lang.